Ang mga senior citizen ng Navotas na may edad na 80 pataas ay nakatanggap ng kanilang 10,000 piso na insentibo sa ilalim ng Expanded Centenarians Act. Ang unang batch ng 53 senior citizen na umabot sa mga edad na ito mula Marso 17 hanggang Disyembre taong 2024 ay nakinabang din sa libreng medical check-up, gamot at mga pangunahing laboratory test. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, ang Navotas ang unang lokal na pamahalaan sa Metro Manila na nagbigay ng insentibo. Binigyan diin ni Representative Toby Tiangco, co-author ng Expanded Centenarian Acts, ang kahalagahan ng pagpaparangal sa mga senior citizen. Ipinunto rin niya na ang inisyatibong ito ay higit pa sa pinansyal na tulong. Tiniyak ni Tiangco ang patuloy na pangako ng gobyerno na pagbutihin ang kalagayan ng mga senior citizen sa ilalim ng Republic Act No. 11982. Ang mga senior citizen na umabot sa edad na 80 pataas ay may karapatang tumanggap ng 10,000 piso, bukod pa sa 100,000 piso na insentibo para sa mga centenarian. CAMANAVA News Media, ito si Miguel Pascual, naghahatid ng tunay na balita para sa bansa.